Napakaswerte ngayon mga kabay no sa ating panibagong dive at natsambahan natin mga kabay no ang mga pugita. At di lang isa mga kabay kundi marami pang mga kabay no, marami pang mga kasama at natusok natin. So ayan mga kabay no, samahan nyo naman ako ulit ngayon sa ating panibagong adventure para makita nyo mga kabay no at matunghayan nyo yung panunusok natin sa mga pugita na ating nakita.
So ayun mga kabay no, magda-dive na naman tayo ngayon. At medyo na-timingan mga kabay, medyo masama yung panahon. Ano, tingnan nyo yung panahon natin, yun, no? Likuran ko. Hangin. At mukhang uulan. So try pa rin natin mga kabay, dito lang naman tayo sa malapit. Pang ulam-ulam lang mga kabay, yung hanap natin mamaya. So ganun pa rin yung gamit natin. Yan. Yung pana natin na, na P V C. So sana mamaya mga kabay no, lilinaw lang, hindi lang uulan. Yan o. Baka makapagpamana pa tayo sa may ano, may batuhan talaga, sa may bahura. So try lang natin mga kabay. Baka mamaya bigla lang lilinaw. So abang-abang lang mga kabay. Ating huli mamaya, sana palarin tayo at bibigyan tayo ng maraming grasya ni God.
At ayan na nga mga kabay no, so dumilim na at ayan, ah, hinanda na natin yung mga gamit natin, yung pana at yung mga extra natin na battery. At bago tayo mag-dive pala mga kabay no, so isa-shoutout lang natin una mga kabay no, si Ma'am Girly Kayakay, ah, si Sir Renan Spearfishing o si Sir Raffy Spearfishing mga kabay. So salamat kayo sa ilang suporta mga kabay no, kay pirmi gina sila mga kabay no, mo visit sa ato ang channel. At ayan mga kabay no, so dive na tayo.
Pugita. Laki mga kabay, laki. Oh. Ulam. Ito. Takas.
At ayan mga kabay no, talagang sinwerte tayo at talagang marami-rami mga kabay no na pugita yung nagpapakita sa atin. At ayan, lahat naman mga kabay no na huli natin. So thank you Lord talaga mga kabay no, at binigyan tayo ng maraming blessings. At ayan mga kabay no, ito ang last, ito pa yung last mga kabay na nakita natin habang papauwi na tayo. Nasa buhangin na lang mga kabay. Kaya tinusok na natin at sinecure mga kabay no na nilagay sa at maliit na buti-buti. At dito nga mga kabay no, habang pauwi na tayo, nadaanan pa natin mga kabay no ang isang seaweeds. Kung tawagin sa amin to mga kabay no, guso. So dinala ko mga kabay no kasi napakasarap nito mga kabay no, kilawin, lagyan ng sibuyas dahon at kamatis mga kabay. So mahilig nito mga kabay no yung mga kapatid ko, kaya dinala ko na lang. At habang nasa malapit na tayo mga kabay no sa aming baybay, so nag-ilaw-ilaw muna tayo dito mga kabay no sa alimasag spot ko mga kabay no, dinaanan ko muna. At ayan mga kabay no, hindi nga tayo nabigo. So nakakita pa tayo ng dalawang malaking alimasag mga kabay no. At ayan, hinuli na natin mga kabay. So dagdag pang ulam pa to mga kabay, mga malalaki pang alimasag na nahuli natin.
Two hours later.
At fast forward tayo mga kabay no, so nandito na tayo sa bahay at ito na yung mga huli natin mga kabay. Ito yung seaweeds or guso na nakita natin kanina at yung nasa ilalim mga kabay yung mga pugita. So maraming salamat mga kabay sa inyong panonood. Sana mag-like kayo at mag-subscribe mga kabay no sa ating YouTube channel. At kinaumagahan mga kabay no, niluto na pala namin yung alimasag at yung guso. At ayan, meron natin pang ulam mga kabay.